Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay ang twenty twenty-eight Presidential Survey na isinagawa ng Tangere. Ang Presidential Survey ay ginawa noong June twenty hanggang June twenty-two. Pero bago lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Matagal pa ang national elections dahil ito ay gaganapin pa sa year twenty twenty-eight, about three years pa. Pero nagsagawa na ng survey ang Tangere para sa karera sa pagka-presidente at pagka-vice president. Ito ay non-commissioned survey na ginawa sa pamamagitan ng mobile-based respondent application at meron itong two thousand na respondents. Meron itong margin of error na minus plus two point one five percent. Ang two thousand respondents ay kinuha mula sa buong Pilipinas, twelve percent mula sa N C R, twenty-three percent mula sa Northern Luzon, twenty-two percent mula sa Southern Luzon, twenty percent from Visayas, and twenty-three percent from Mindanao. Mga kaibigan, narito ang resulta ng nasabing survey. Simulan natin mula sa ibaba papuntang pataas. Dalawa ang nasa number seven position, ang isa ay si Imee Marcos. Meron siyang nakuhang one percent. Walang maliwanag na pahayag ni Imee kung siya ay tatakbo sa pagkapangulo. Ngunit sa isang press briefing, nasabi niya na sana ako na lang ang presidente. Ang kasama ni Imee Marcos sa number seven na pwesto ay si Robin Padilla. Wala rin pahayag si Robin Padilla kung siya ay tatakbo sa pagkapangulo. one percent din ang nakuha ni Robin Padilla tulad ni Imee Marcos. Dalawa rin ang nasa ika-anim na pwesto. Ang isa ay si Senate President Chiz Escudero. Madalas ngayon na makikita si T- sa T V si Chiz Escudero, ganoon din sa mga pahayagan sa mga social media platforms dahil sa impeachment laban kay V P Sara. three percent ang nakuha ni Escudero sa survey. Bumaba ang nakuha niyang porsyento dahil noong nakaraang survey, si Escudero ay may nakuhang four percent.
Kasama ni Escudero sa number six position ay si Risa Hontiveros. Pareho silang nakakuha ng three percent. Wala ring sinasabi si Hontiveros na siya ay tatakbo sa pinakamataas na opisyal ng bansa, ngunit may mga haka-haka na puntirya niya talagang maging pangulo ng bansa. Ang nasa panglima na pwesto ay si Speaker Martin Romualdez. six percent ang nagsabing si Romualdez ang kanilang ihahalal na presidente sa twenty twenty-eight. Noong nakaraang survey, six percent din ang nakuha ni Romualdez kaya hindi tumaas, hindi rin bumaba ang kanyang nakuhang porsyento mula sa mga respondents. Maraming naniniwala na puntirya talaga ni Romualdez na maging pangulo ng bansa. In fact, may nagsasabi na ah, nang ilunsad ang People's Initiative, ang talagang purpose nito ay para si Romualdez ang magiging Prime Minister. Ang nasa pang-apat na pwesto ay si Raffy Tulfo, nine percent ang pumili kay Tulfo bilang kanilang presidente sa twenty twenty-eight. Noong nakaraang survey, si Tulfo ay nakakuha ng eleven percent. Nangangahulugan na nabawasan ang mga pumili sa kanya bilang presidente sa twenty twenty-eight. Mula eleven, ngayon nine percent sa bagong survey. Nasa pangatlong pwesto naman si Bong Go. Si Bong Go ay may nakuhang twelve percent. Nabawasan din ang may gustong maging presidente si Go dahil noong nakaraang survey, fifteen percent ang kanyang nakuha. Ngayon, twelve percent ang pumili sa kanya bilang kanilang maging president sa twenty twenty-eight. At mga kaibigan, ang number two sa survey ay walang iba kundi si Lenirobredo. nineteen percent ang pumili kay Robredo bilang president sa twenty twenty-eight. Wala ring pahayag si Robredo kung siya ay tatakbo sa twenty twenty-eight sa pagkapangulo. Ngunit marami ang naniniwala na siya ang pinakamalakas na pwedeng ilaban mula sa kanilang grupo. Si dating Vice President Robredo ang uupong alkalde ng Naga City, isang post na dating hawak ng kanyang asawang si yumaong Interior Secretary Jesse Robredo. Si Robredo made history as the first female mayor ng Naga City. Ngunit nabawasan din ang may gustong maging presidente si Robredo dahil noong nakaraang survey, twenty-one percent ang kanyang nakuha, but this time sa bagong survey, nineteen percent.
At mga kaibigan, ang number one sa survey ay si Sara Duterte. thirty-five percent sa mga respondents ang nagsabing si V P Sara ang kanilang ihahalal na presidente sa twenty twenty-eight. Si V P Sara ang ikatlong babaeng vice president pagkatapos nina Gloria Macapagal Arroyo at si Leni Robredo. At ang ikatlong vice president na nagmula sa Mindanao. Si V P Sara din ang pinakabatang vice president sa kasaysayan ng Pilipinas. Noong February five, twenty twenty-five, si V P Sara ay na-impeach ng House of Representatives matapos ang mga questionableng kanyang paggamit ng mga confidential funds at kanyang mga banta sa pagpatay laban kay Pangulong Marcos, sa kanyang asawang si Liza at House Speaker Martin Romualdez. Siya ang naging unang nakaupong Vice President, gayon din ang ikalimang opisyal ng kasaysayan ng Pilipinas na na-impeach. Ngunit, despite sa mga daming ibinibintang sa kanya, si V P Sara pa rin ang halos nangunguna sa mga iba't ibang survey. Pero ang malaking katanungan ngayon ay kung malulusutan niya ang impeachment laban sa kanya. Kung guilty ang verdict sa kanya sa impeachment court, di na siya pwedeng tatakbo sa pagkapangulo ng Pilipinas. Mga kaibigan, samantala ito naman ang resulta ng survey sa pagka-vice presidente. Ang nasa ika-anim na pwesto ay si Robin Padilla. three percent ang pumili kay Ruben para sa pagka-vice president. Tatlo naman ang umuukopa sa ikalimang pwesto. Isa rito ay si Imee Marcos. four percent ang pumili kay Imee Marcos bilang kanilang vice president. Kasama rin sa number five position si Chiz Escudero. Tulad ni Imee Marcos, four percent din ang nagsabing si Chiz ang kanilang vice president sa twenty twenty-eight. At ang isa pang nasa ikalimang position ay si Erwin Tulfo. Apat na porsyento rin sa mga respondents ang may gusto kay Tulfo na maging vice president. Ang nasa pang-apat na pwesto ay si Risa Hontiveros, five percent ang pumili kay Hontiveros. At ang nasa third position ay isa pang Tulfo, walang iba kundi si Raffy Tulfo. nine percent sa mga respondents ang pumili kay Raffy Tulfo.
At mga kaibigan, ang number two sa survey ay si Bam Aquino. twenty-two percent ang may gusto kay Bam Aquino bilang Vice President ng bansa. At ang number one ay si Bong Go. Sa mga kasali sa survey, thirty-eight percent ang pumili kay Bong Go bilang kanilang ihahalal na Vice President sa twenty twenty-eight. Mga kaibigan, yan ang resulta ng survey sa pagka-Vice President. Meron ba kayong opinion o pananaw sa survey ng Tangere? Please leave your comments and don't forget to like and subscribe. Hanggang sa muli, bye-bye!